Uuwi na po ang mga person. Sasakay na ng bangka. Te, mimaya ka na pumapagmartisan.
Atoy! Bakit daw kayo sasingit yung tubig alat?
Yung, oh. <laughs> Ah, ano po yung masasabi niyo sa pagiging travel ano natin? Travel vlogger.
Ito yung mga adventure na hindi ko makakalimutan. It's so happy.
Oh, ano ba yung sinusulat mo dyan?
Pangit.
Promise to life.
Angat mo, eh, laki mo daw. Malaki?
Gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki? Whoop!
Ay, sige, mauna na kami!
Promise, di na ako magjojowa.
I-video mo para masaya.
Eto, naka-video ko yun.
Ay, naka-video.
Ah, mali spelling. <laughs>
Ito, per, para hindi makati yung singit mo.
Hangin! Eto, kitang-kita pala eh.
Oo, oh, sasakay sa bangka si madam. Whoop.
Hindi, hindi. No, slow mo dapat yung ganito, dahil yung ganito ginawa namin.
Eh, wala naman ano dito eh. Wala nang, i-edit mo na lang.
Enjoy na tayo sa araw. May ba ba? Kaya diba? Lagit ako nito.
Mister Kapupok, ano po yung masasabi nyo sa pag-travel natin sa bundok?
Uh, I'm happy kasi ngayon lang ulit ako nabalik sa mga ganitong adventure.
Mag-maskara mo po, sir.
Ah, face mask mo, ilagay mo.
Face mask po, sir. Sir, yung face mask mo.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Face mask mo muna, sir.
Ah, butas pa. <laughs>
Ito lang naman.